Ayan. Ito guys, ano, gagawa tayo ng latik. Ito ano to, uh, kakanggata. Ilagyan ko to siya ng katas ng kalamansi. Kaya kung nandito kayo, maaamoy nyo ang bango. Kakanggata with kalamansi. Ito ang magiging topping natin sa ating biko. Mamaya luto tayong biko. Ayan. Ngayon pa lang guys, ang bango-bango na. Tapos sabihin di agad natin, okay na to. <laughs> Mamaya yan guys. Gawa muna tayong latik. Yan. Kung napapansin nyo, ano siya guys, lumabas na. Itong yung parang water na tingi, sa tingin nyo, hindi po yan water. Yan po ay, ano po yan, pinaka-oil, yung lana ng ating kakanggata. Kumbaga na-extract na siya. Yan. Itong magiging, itong puti, yan ang magiging latik kasi ang lutuin natin, biko sa latik with kalamansi. Yan. Ito, pinigaan ko na lang to ng kalamansi, guys. Hindi naman natin pwede ilagay yung ano, pinakabalat, siyempre. Maari, yung pinaka-zest kung tawagin. Pero ito ang inilagay ko, kata, ano lang, katas. Yan. Ganito ang tamang paggawa ng latik. Kailangan ma-extract natin yung gata. Palalabasin natin ang gata para ang ito magiging puti ay magiging brown yan siya. Yun yung sinasabing latik. Diba? Ang bango. Yan. Tapos, panay lang ang halo. Kasi kung hindi mo haluin, nagkakatutong, dumidikit sa kaldero. Kaya ganyan lang. Huwag naman halong-halo, halo, halo, ganyan. Ganyan lang yun siya guys. Oh. Ayan. O, di ba ang dami niyang gata? Mm. Ano to eh, yung pinaka-oil yan, oh. Virgin coconut oil. Yan. Nag-extract siya. O, di ba? Oil yan guys. Ang dami. Mm. Yan guys. Yan. Ganyan lang guys. O, slightly brown na siya ito. Yung ating pinaka... Pero ang tawag nito sa Bisaya, lunok. Lunok. L U N O K. Ayan.
Kunti na lang guys, ma maluluto na siya. O, di ba ang dami? Eh, itabi natin siya ha. Pakita ko sa inyo kung ano karami ang kanyang oil. Ayan o. Yan, yung parang nakita nyong ano ba, water. Hindi yan water. Yan. Oil yan siya guys. Yung iba niyan, nililikom, nilalagay sa vial para gawing panghaplas. Virgin coconut oil, lagyan nila yan ng luyang dilaw. Sa atin, hindi kasi ang gawin natin, pang lagay sa biko. Ayan. Ito na. Almost done na tayo. Ito ang tamang paggawa ng latik. Yan. Ini-extract natin ang kanyang oil, yung coconut oil, para ang matira, yun yung latik. Ayan. Ang bango niya guys, kasi nilagyan ko to ng, nilagyan ko siya ng kalamansi. Ayan, done na tayo. Okay na to. Okay na to. <laughs> Lagay natin sa ano guys, Tupperware. Ay, pinatay ko ng apoy para hindi na siya totally masunog kasi okay na yan siya. Oh. Ayan, tinabi ko siya. Ito guys, tanggalin ko siya. Ayan, tapos ilagay ko siya dito. Ayan. Hmm, diba? O, pinatayan tayo ng ilaw guys. Ayan. Ayan. O, ayan na siya guys. Yan ang ating latik. Ayan. Yan, ito na ang ating latik.